Alam nyo mga kabasura, na simula nung magtrabaho ako dito sa ibang bansa, mas lalo kong natutunan pahalagahan ang bawat sentimong kinikita ko dito sa trabaho ko na may katumbas na pagod, pawis, at sakripisyo. At dito ko rin natutunan na bumuo ng plano sa buhay. Plano na hindi lang para sa akin, kundi para sa pamilya ko. Kaya ganito na lamang yung pagtsatsaga ko na imbis ipapahinga ko na lang, eh kinikilos ko pa para dumiskarte ng extra income dito sa trabaho ko. Nakita ko kasi na bukod sa sahod ko pala, ay meron pa akong iba pang pagkukunan ng pinansyal na makikita dito sa trabaho ko na tinatapon lang ng ibang tao. Kaya ngayong araw ng linggo, araw ng pahinga dapat to. Kaya lang kasi kailangan kong bumangon sa higaan para kolektahin yung mga gamit na naipon ko. Kaya for today's video, ipapakita ko sa inyo kung gaano pa kagaganda yung mga gamit na tinatapon lang dito sa trabaho ko. At kung matagal ka na nga sumusubaybay dito sa mga videos ko, alam mo na hindi lang ito yung mga napupulot ko dito. Kasi bukod nga sa mga gamit na nakita nyo kanina, ay meron din akong napupulot na mga gadgets kagaya ng mga laptop, tablet at cellphone. At bukod doon, meron ding mga damit at mga sapatos. Pero hindi ko naman ito binebenta lahat. Yung iba kasi ay pinamimigay ko din ng libre. Naniniwala din kasi ako na dapat din nating i-share yung mga blessings natin, lalo na kung sobra-sobra naman. Kaya para doon sa mga may pambili, eto po yung tindahan namin. At para naman sa mga walang pambili, mag-antay-antay lang po kayo. Madalas din po ako namimigay ng mga ganito. Pero syempre, hindi ka naman po magkakaroon ng sobra-sobrang blessings kung hindi ka po kikilos ng sobra-sobra din. Lahat po ng bagay ay kailangan nating kilusan. Kagaya na lang na hindi mo makakain ng isang pagkain kung hindi mo lulutuin. Hindi ka makakapag-ani kung hindi ka magtatanim. Hindi rin tatakbo ang sasakyan kung walang magmamaneho. Higit sa lahat, hindi ka kikita kung hindi ka magtatrabaho. Kaya lahat ng bagay kailangan talaga natin kilusan. Kaya kung pati yung pagkilos ay isa sa mga kinatatamaran mo, huwag ka nang umasa na may pagbabagong magaganap dyan sa buhay mo. Kasi ang biyaya ay kadalasang dumarating lang dun sa mga taong nagsusumikap abutin ito. Kaya patuloy lang tayong magsipag, huwag tayong magreklamo at matakot sa pagod. Kasi yung pagod naman ay nakukuha naman yan sa tamang pahinga. Sabi nga nila, kapag pagod ka, tapos pag natulog ka, pagising mo kinabukasan, full charge ka na ulit. Ready ka na ulit lumaban sa hamon ng buhay. Kaya huwag tayong matakot mapagod, lalo na kung alam natin na may patutunguhan naman yung pinagpapaguran natin. Kesa naman sa sumuko agad tayo kasi nahirapan lang tayo, mas lalo tayong walang mapapala kapag ganun. Tandaan mo, walang naaabot yung mga humihinto. Pero yung mga nagpapatuloy, sila yung mga nakakarating sa finish line. Kaya ako, ito yung isa sa mga kwento ko ng pagsusumikap.
Isa ka po ba sa mga nagbabalak mag-apply ng trabaho dito sa South Korea pero di mo alam kung paano at kung saan magsisimula? Pwes, eto na po ang sagot sa mga katanungan nyo. Ito po ang Choseon L T C Korean Learning Center na kung saan Meron free orientation para lang ipagbigay alam sa'yo kung papaano mag-apply dito sa South Korea. Napakadali lang, message nyo lang sila, tsaka malalaman nyo lahat ng proseso kung paano at kung saan kayo magsisimula. So papaano po? Sana magkita-kita rin tayo dito sa South Korea. Back to the video!
Ah, o di ba? Ayan, ah, sinisipagan ko ring mamili kasi ng mga ganto. Kasi, ano din to, maganda rin to kasi yung ano, pang extra income ba? Pang benta-benta. Tapos, yung iba, pinamimigay ko din yung iba. Actually, may, namigay na tayo niyan. Sa Balikbayan Box, naglalagay tayo ng ganyan. Tapos, ayun, binebenta ko rin. Extra income din, syempre. Kailangan natin maging madiskarte palagi eh. Kaya yun. O, ang dami. Ang gaganda, may mga plancha pa ako dun, ng mga naipon ko. Lahat yun, galing dyan sa ta- trabaho ko na tinapon dyan sa mga sako ng basura. Lahat yun. So, yun lang. Iuwi ko muna to, tapos ibabox ko na. <laughs> Para maipamigay at maibenta. So, yung iba, pinamimigay ko ng libre. Tapos yung iba, binibenta ko syempre extra income. So, yun. Hanggang sa muli. <laughs> Magsipag lang tayo palagi. Peace.